Maraming gusto maghiram ng Magic Portal natin. Kaya ngayon, turuan ko na lang kayo kung paano para meron na rin kayo. Let's go!
So, ang una nyong gagawin, syempre, gawa muna kayo ng video. Kunwari, acting-acting kayo, naiinitan.
Huh?
Tapos, i-perform yung paggawa ng portal. Ganyan lang, mga ilang ikot lang. Tapos, acting ulit na, kunwari may portal na. Tapos, punta na kayo dun sa gusto nyong puntahan. Tapos, exit na kayo. So, kailangan guys, dapat may background na ganito sa dulo. Kasi, kailangan yan sa huli, yung mawawala na kayo. So, after dyan, punta na kayo sa CapCut. Then, tap CapCut, new project. Tapos, hanapin nyo na yung video na ginawa nyo para makapasok na sa CapCut. So, ito na yung video na ginawa nyo. So, review nyo muna para alam nyo kung saan kayo magka-cutting. Ayan. So, tandaan nyo kung saan kayo dapat mag-cutting. So, dapat dyan sa pagtalon na yan, mag-cutting na kayo mamaya. Ayan. So, ayan na. So, dyan na tayo. Cutting na tayo. So, nakita nyo, nag-white. Tapos, i-split nyo na. Tapos, delete nyo yung sa huli, yung nag-exit kayo. Kasi wala nang gamit yon. So, meron na tayong dalawang clip. So, ang susunod mong gagawin yan, tap mo yung overlay, add overlay. Tapos, add natin yung effects. Then, habang nakaputi, split. Tapos, i-delete yung dulo kasi hindi na kailangan yan. So, dyan ka lang dapat magsimula. So, tap ulit yung clip, splice, then filter. Para ganyan ang kalabasan niya.
Sana all.
So, play mo lang para makita mo kung saan mo ipoposition mamaya yung portal mo. Ayan. Then, dyan banda, kay, dahil lumiit na, so i-cut natin yan dyan. So, i-split natin muna. Ayan. Split muna natin dyan. Tapos, i-move natin papuntang right yung clip na yun. Baka kailanganin pa natin mamaya. Then, tap mo ulit yung second clip mo, which is yung effects. Tapos, hanapin mo yung duplicate. Ayan, duplicate, tap mo yan siya. Then, ganun pa rin, uh, split mo yung hindi mo kailangan. So, yan. Tap mo ulit, split. Then, delete mo yung part na yan. Okay, tapos move mo papunta sa left para magdugtong sila. Ayan. Tapos, idugtong mo yung kanina, yung di-split natin, yung medyo maikli na clip. So, ayan.
So ang susunod mong gawin, reviewin mo kung nakatapat na ba yung clip mo yung sa pag-wave ng kamay mo. So dyan, nakatapat naman siya, kaya maglagay na tayo ng keyframe, yung diamond. So para malalaro natin yung pagliit at paglaki ng portal na ginagawa mo. So nakita nyo yung pula. So ibig sabihin, pag may keyframe na yan, pag inusog natin yan, yung videos natin, yan, kita nyo. Pag ginalaw natin yan, yung nakakulay box na kulay green, na andun yung portal, so lalaki siya. Then automatic magkakalo-, magkakaroon ng keyframe. So ganun na naman, pag inusog natin, pag nilakihan natin yung portal, magkakaroon ulit ng keyframe. Tapos review mo lang yung part na yan, yung may portal, para makita mo kung tama yung simula ng maliit hanggang sa lumalaki yung portal mo. So pwede mo yung i-adjust dyan sa may keyframe, yung diamond. So kung hindi ka satisfied, gusto mong palakihan, itapat mo lang dyan sa may keyframe mo. Pero kung satisfied ka na, okay na yan. So pwede na yan. Tapos kung mapansin nyo, yung ikot ng portal natin is baliktad. So kaya tap mo yung clip mo, tapos hanapin mo yung transform, tapos tap mo yung mirror para magsakto dun sa wave ng kamay mo. So parehas ang ikot niya. So nakita nyo, parehas na yung ikot niya.
Tapos ang susunod nyong gagawin, i-check nyo yung dinuplicate nyo na clip, yung effects, kung parehas yung laki niya. So makita nyo dyan, biglang lumiit. So kaya lagyan natin siya ng keyframe. Yan, para ma-adjust natin yung laki ng portal. So kailangan parehas pa rin siya dyan sa dati mong portal. Kasi bago lang siya nag-exit. Bago lang sila nag-exit. Tapos, so galaw mo ulit yung portal mo, adjust, adjust mo lang siya. Tapos, i-move mo na paunti-unti yung clip. Tapos, dyan sa part na yan, dapat paliit na siya. Kasi naka-exit naman sila. So, hanggang sa mawala yung portal mo. So, every time na i-move mo yung video mo, tapos i-pinch mo yung effects mo dun sa main screen, magkakaroon siya ng keyframe, yung diamond. Yan, hanggang sa tuluyan siyang mawala. So, pag okay na, ang gawin mo, I-cut mo na yung mga sumobra sa clip mo. So, split, i-delete na yan kasi hindi na yan kailangan. Ganun din dito sa effects mo na portal. So, yung kanina, hindi naman na kailangan. So, i-delete na lang natin yan, yung dulo. Tapos, pantayin din yan. Yan. Delete lang. So, play mo lang kung okay na yung pag-exit. So, okay na siya. Pero hindi pa tayo nagtatapos dyan. So, hanap ka ng background na ilalagay mo doon sa gitna ng portal mo. Yung kunwari na pupuntahan mo. Halimbawa dyan, dagat kasi nainitan yung kasama natin. Then, i-mask mo siya. Hanapin mo yung circle. Kasi bilog man yung portal, kaya circle dapat siya. Tapos, add keyframe ka na para ma-resize mo na yung beach effect mo. So, mailagay mo na doon sa center ng portal mo. So, habang naka-white yung clip mo sa baba, hanapin mo si mask. Then, tap mo yung circle. Then, hanapin mo yung feather. Tapos, ilagay mo siya sa kahit number four lang. So, para magpantay yung edge niya. Tapos, galaw-galaw lang. Okay, galawin mo yung clip mo sa baba. Tapos, galawin mo din yung effects mo doon sa taas. Yung naka-box, yung nakakulay green na box. Yan. Tapos, galawin mo ulit yun. So, madali lang yan. I-pinch nyo lang ng two fingers nyo. So, susunod yan. Yan. Para habang lumalaki yung portal mo, lumalaki rin yung beach effect mo. Yung pupuntahan nyo na beach. Ayan. So, kada galaw ng video, galawin din yung effect.
Para habang umabante yung portal natin, lumalaki rin yung ating effects. So, madali lang yan. Pag natutunan nyo yung keyframe, ang ganda nitong paglaruan yung keyframe natin. So, para mapagalaw nyo yung mga effects nyo. Ma-, ma-resize nyo, palakihin, paliitin. So, ganyan, no? So, yan ang function ng keyframe para ma-adjust, adjust nyo yung mga effects nyo dyan. Ayan, no? Hanggang sa mawala siya, paliit ng paliit yung portal, paliit ng paliit din yung beach effect mo. Hanggang sa maglaho silang parehas. So, ayan. So, adjust, adjust mo lang. Then, mamaya, pag hindi na ma-adjust yan, so, i-cutting mo na yung ano, yung mga susubra, i-split mo na. Yan.
Okay. So, ayan na. Review natin kung sakto nga ba yung ating ginawang portal. So, ayan. May sarili na kayong portal. Pwede na kayong pumunta kahit saan. Madali na lang, makatipid na kayo. Kaya galingan nyo paggawa ng portal ha. So, ulit-ulitin nyo lang ang ating video. So, dito, napansin natin yung isa nating effects ay nakabaliktad ang ikot. Kaya i-mirror din natin siya katulad ng isa. Para parehas din yung ikot. Ayan, okay na. Pero hindi pa tayo dyan tapos. So, ang susunod natin gawin dyan, kasi natakpan tayo ng portal, yung clip dun sa taas, i-duplicate natin. Ayun. So, na-duplicate mo na. Ang gawin mo, tap mo siya. Hanapin mo naman si overlay. Yan, tap mo si overlay. Pababa din, scroll mo papunta sa left. Same din dun sa clip natin na background. Yan. So, duplicate, overlay, tapos drag natin sa baba para magpantay. So, papuntang left. Ayan, para madugtong natin. So, ayan na, nadugtong na natin. Ang gagawin natin dyan, tap natin ulit yung play. Tingnan natin. So, ayan, tingnan natin kung okay na ba yung ginawa natin. So, kung mapansin nyo dyan, wala yung ating beach effect pati yung portal. Kaya ang gagawin natin dyan, tap natin yung clip. Then, hanapin natin si remove background. Then, auto removal. Tapos, antayin na mag-green yung sa left corner. So, pag nag-green na yan, tap yung check. So, makita nyo, nakalabas na ulit tayo. So, nasa ibabaw na ulit tayo. Hindi na tayo natakpan ng portal at saka beach. So, ganun din yung gawa, gawin sa ano, susunod na clip. So, auto removal para ma-remove yung background. Ayan. So, ayan na yung gawa mo. Play natin. Ayan. Ayan, oh. So, okay na. So, madali lang to guys. Kayang-kaya nyo to. Ulit-ulitin nyo lang yung video. Pagganahin nyo lang yung mga imagination nyo, tapos yung ideas nyo kung paano nyo gagawin ito. So, ang mga sobra dyan sa clip mo, pang-delete mo na yan para malinis, para pantay-pantay sila. Ayan. Split delete mo lang. Ayan. Split delete.
Ayan. Tapos tingnan mo nga yung dulo kung okay yung exit niya. Ayan, okay na. So ang next natin gagawin, hanapin natin yung aspect ratio naman. Tandaan natin na dapat yung reels natin is nine by sixteen lang para maganda yung videos natin, hindi putol. Ayan. Tapos i-adjust din natin yung resolution, two K to four K, frame rate fifty, then ready for save na yan. So yan lang guys, I hope na marami kayong natutunan. Kung nakatulong sa inyo itong video mga idol, lods, so pa-like, comment, pa-follow na rin tayo and paki-share ng ating video para marami pa tayong matulungan. So abangan na lang natin yung ating mga susunod na tutorial videos. Maraming salamat muli!